Morning. So, ito yung uh, huli ng mga mandirigma. So, yan yung tilapia. Tilapia, yan oh. At ini iniihaw na, oh, yan iniihaw na. Oh, di ba? Dito lang yan sa aming uh, headquarters na huhuli. Yan yung uh, yan yung uh, tubig. Uh, at uh, ito yung uh, ano, ito yung ginagamit oh. Ito yung ginagamit na panghuli ng uh, isda. Yan, okay? So, yan, ngayong oras na ito, uh, alas otso. At uh, nandito kami sa headquarters at uh, nag-iihaw na yung isang mandirigma natin. Ayan. Good morning, good morning guardians. Ayan. Yan ang mga ano natin, mga tro tropa natin, mga mandirigma. Dito lang yan sa aking uh, headquarters. Uh, nandito yung ibang uh, mandirigma sa labas. Ginagawa yung isang uh, motor at uh, ayan, yung aking mga kasamang mandirigma. Ayan. Inaayos yung uh, ano, bearing ng uh, uh, motor na isang mandirigma. Ayan ang aking uh, Grand Suprema, si Grand Supremo Gregorio Gra Honasan. Ayan. Okay. Para sa bayan.